Paano dapat isagawa ang paglilingkod sa Panginoong Diyos? Aling aral ang dapat sundin at sampalatayanan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Upang ating matiyak ang kasagutan, suriin natin.
Welcome po muli sa programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Suriin Natin. At uh, kumusta na po kayo mga kababayan, mga kaibigan at mga kapatid? Sana nasa mabuting kalagayan kayo sa piling po ng inyong mga mahal sa buhay. Samahan niyo kami sa gagawin po nating pagtalakay. Ako po ang kapatid na Israel Solano.
Ako naman po ang kapatid na Gerson Nonato, patuloy po na nag-aanyaya sa inyo. Samahan po ninyo kami sa gagawing pagsusuri.
Ang pinaninindigan po ng Iglesia ni Cristo ng ating Panginoong Jesucristo po ay tao sa kanyang likas na kalagayan ay tinututulan po ng iba.
Opo.
At dahil doon, marami silang mga sinasabing dahilan para ituro at ipilit na di umano ang Panginoong Jesucristo raw po ay Diyos sa kanyang likas na kalagayan. Kasi raw, binabanggit na siya noon pa man sa panahon ng lumang tipan. Kaya yan na ngayon ang ating pag-aaralan. Mga mahal naming mga kaibigan, nagpapatotoo nga ba na dahil sa noon pa man, binabanggit na ang ating Panginoong Jesucristo sa lumang tipan, nangangahulugan na po ba na siya ay Diyos sa kanyang likas na kalagayan? Kaya suriin po natin, pag-aralan po natin, kapatid na Gerson, saan at kailan ipinahayag ang tungkol sa pagkakaroon ng Kristo?
Pakinggan po natin ang unang aklat po ng Matandang Tipan sa Genesis, sa tres at ang talata po ay kinse, ganito nakasulat.
Mm-hmm.
At papag-aalitin ko ikaw at ang babae, at ang iyong binhi, at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Sa binasa po natin ay may hinuhulaan po na binhi ng isang babae na dudurog po sa ulo.
Mm-hmm. Ngayon, tuloy natin ang ating pag-aaral. Bukod sa binhi ng babae, ano pa ang tawag sa hinuhulaan dyan, kapatid na Gerson?
Pakinggan naman po natin sa disisiyete at uno at siyete ng Genesis pa rin po.
Mm-hmm.
At nang si Abraham ay may siyam na siyam na taon, ay napakita ang Panginoon kay Abram at sa kanya'y nagsabi, Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumakad ka sa harapan ko at magpakasakdal ka, at aking papagtitibayin ang aking tipan sa iyo at sa iyong binhi pagkamatay mo sa buong kalahian nila Na tipang walang hanggan na ako'y magiging iyong Diyos at ng iyong binhi pagkamatay mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dito naman po sa binasa natin, kung napansin ninyo, ay may tinatawag din pong binhi ni Abraham.
Mm-hmm.
Ang hinula ang binhi ni Abraham, ayon po sa ating binasa, ang sabi ng Panginoon Diyos kay Abraham, aking papagtitibayin ang aking tipan sa iyo at sa iyong binhi, na tipang walang hanggan na ako'y magiging iyong Diyos at ng iyong binhi pagkamatay mo.
Kaya ang tinutukoy na binhi ni Abraham, eh hindi Diyos, kundi merong Diyos.
Opo. Opo. Opo.
Batay sa pahayag mismo ng ating Panginoon Diyos kay Abraham. Ngayon, ang alamin natin, sino kaya ang tinutukoy na binhi ni Abraham na siya ring binhi ng babae, gaya ng binasa natin sa mga aklat ng Genesis?
Opo. Pakinggan po natin, Biblia po ang magpapaliwanag sa atin sa Galacia sa tres at ang talatay labing-sais.
Mm.
Ngayon kay Abraham nga sinabi ang mga pangako at sa kanyang binhi. Hindi sinasabi ng Diyos at sa mga binhi na gaya bagan sa marami, kundi gaya sa iisa lamang at sa iyong binhi na si Kristo. Ang katuparan po ng hinuhulaan sa matandang tipan na binhi po ni Abraham ay ang ating Panginoong Hesukristo.
Mm. Mm. Pinatutunayan lamang, kapatid na Gerson, na ang ating Panginoong Jesucristo na siyang katuparan ng hula, hindi talaga Diyos eh, di ba?
Opo.
Kung meron man pong binabanggit sa aklat ng Genesis na mga hula na tumutukoy sa ating Panginoong Jesucristo, na ang banggit po binhi ng babae at binhi ni Abraham, eh yun po mismo katunayang hindi sa Diyos eh.
Opo.
Kasi po, hindi po kailanman hinulaan ng Panginoon Diyos, ika nga, sapagkat ang Diyos, walang pasimula, walang hanggan. Ang ating Panginoon Jesucristo may hula sa Kanya. Katunayan lamang na hindi talaga siya existido noon pa. Hindi po, kundi may mga hulang patungkol po sa ating Panginoong Jesucristo. At ang banggit pa nga, ang hula, yung binhi ni Abraham, merong Diyos.
Opo.
Uh, yun ay pahayag mismo ng ating Panginoon Diyos. Ngayon, alamin natin, tiniyak ba sa hula kung ano ang magiging likas na kalagayan ng ating Panginoong Jesucristo na hinuhulaan?
Ganito naman po ang isa pang hula sa pamamagitan po ni Propeta Isaias sa fifty-three, tres hanggang sais.
Hmm.
Ganito ating mababasa. Siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao, isang taong sa kapanglawan at bihasa sa karamdaman, at gaya ng isa na pinagkublihan ng kanilang mukha ng mga tao, na siya'y hinamak at hindi natin hinalagahan siya. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan.
Mm-hmm.
Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati.
Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa kanya.
Mm.
At sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Tayong lahat na gaya ng mga tupa ay naligaw. Tayo ay tumungo, bawat isa sa kanyang sariling daan, at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang kasamaan nating lahat. Ang binasa po natin ay hula po ni Propeta Isaias.
Mm-mm. Mm-hmm.
May hinuhulaan rito na taong bihasaan niya sa karamdaman, isang taong sa kapanglawan at bihasa sa karamdaman. Ang sabi pa po sa binasa nating hula, siya po ay hinampas, nasugatan dahil sa ating pagsalangsang, dahil po sa ating mga kasamaan.
Mm, at may banggit pa dyan na sinaktan ng Diyos, di ba?
Opo.
Kaya hindi talaga Diyos sa kanyang likas na kalagayan, kundi tao. Tao anyang bihasa sa kapanglawan, di ba?
Opo.
At siyang mga nagsakit para sa kapakanan natin. Pinatutunayan lamang po ng uh, binabanggit sa hula na hindi talaga Diyos ang likas na kalagayan ng hinuhulaan. Ngayon, alamin natin, kapatid na Jason, sino ang kinatuparan ng hulang yan ng propetang si Isaias?
Ganito po ang mababasa natin sa unang Pedro two, twenty-one hanggang twenty-four. Sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya, na siya'y hindi nagkasala o kinasumpungan man ng daya ang kanyang bibig, na nang siya'y alipustain ay hindi gumanti ng pag-alipusta, nang siya'y magbata ay hindi nagbala, kundi ipinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa humahatol na matuwid, na siya rin ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy, upang pagkamatay natin sa mga kasalanan ay mga buhay tayo sa katwiran na dahil sa kanyang mga sugat ay nangagsigaling kayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maliwanag po na ang tinutukoy po sa hula po ni Propeta Isaias na ang banggit ay isang taong sa kapanglawan ay biyasa sa karamdaman at nagdala po ng ating mga kasalanan, eh walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo.
Mm. Mm-mm.
Ito po ang pinatunayan ni Apostol Pedro.
Hindi lamang yan. Ano pa katunayan na ang ating Panginoon Jesucristo ang siyang nagdala o namatay dahil sa ating mga kasalanan?
Opo. Pakinggan naman po natin sa unang Korinto, dito po sa fifteen at ang talata po ay tres. Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang akin namang tinanggap, na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maliwanag po na ang Panginoong Jesucristo talaga ang binabanggit po sa hula ni Propeta Isaias, na ang likas na kalagayan eh hindi po Diyos, kundi tao anya na bihasa po sa karamdaman at taong sa kapanglawan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kaya wala pong pagtatalo na talagang may mga hula po na tumutukoy sa ating Panginoong Jesucristo na nakasulat po sa luma o matandang tipan. Pero lahat ng iyon, hindi ho nagpapatunay na siya ay Diyos, kundi nagpapatunay lang na talagang ang ating Panginoong Jesucristo, tao na isinugo ng ating Panginoon Diyos, di ba?
Opo.
At uh, ang nagpatotoo, eh, ang mga apostol din na ipinaliwanag nila kung sino ang kinatuparan ng hula na dili iba't nga po, kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Siya ang namatay dahil sa ating mga nagawang kasalanan. Kaya alamin natin, kapatid na Jason, ano ang ibinunga sa mga tao ng mga hirap at kamatayan ng ating Panginoong Jesucristo ayon na rin sa pagtuturo ng mga apostol.
Pakinggan po ninyo sa Galacia sa tres at ang talata po ay trese. Sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang atin sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy.
Mm-hmm.
Maliwanag po ang sabi ng Biblia, sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo.
Mm-hmm. Ngayon, ang alamin natin, alin ba yung tinutukoy na sumpa ng kautusan?
Pakinggan naman po natin sa Roma sa sais at ang talata po ay twenty-three, ganito po ang ating mababasa.
Mm-hmm.
Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin.
Mm-hmm.
Ang tinutukoy po na sumpa ng kautusan ay yung pong kabayaran ng kasalanan, na ang sabi po ng Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan.
Alin kayang kamatayan ang tinutukoy na ganap na kabayaran ng kasalanan? Baka kasi ang isipin ng iba, eh walang problema kung ganon, kung ako man ay nagkakasala, eh total, mamamatay din naman ako o malalagutan ng hininga, eh di bayad na ako sa aking nagawang kasalanan.
Opo.
Kaya alamin natin, aling kamatayan ang tinutukoy na ganap na kabayaran ng kasalanan.
Sa Apokalipsis twenty at ang talata po ay fourteen, ganito nakasulat.
At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy.
Mm-hmm.
Ito ang ikalawang kamatayan, sa makatwid ay ang dagat-dagatang apoy. Ang kamatayan po na siyang ganap na kabayaran ng kasalanan, ang sabi po ng Biblia, ang ikalawang kamatayan sa makatwid ay ang dagat-dagatang apoy.
Diyan nakatakdang parusahan ang lahat ng taong nagkasala, di ba?
Opo.
Kaya ang ginawa ng ating Panginoon Diyos, isinugo ang ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
At ang ginawa naman ng ating Panginoong Jesucristo, tinubos niya yung mga taong ililigtas niya sa pamamagitan ng kanyang dugo, di ba?
Opo.
Parang tao mapatawad sa nagawang kasalanan at huwag mapahamak pagdating ng araw ng paghuhukom. Ngayon, suriin natin yung sinasabi naman ng iba tungkol dyan. Eh di lahat anya ng tao nakinabang sa kamatayan ng Panginoong Jesucristo sa krus dahil sa ang sabi sa Biblia, si Kristo anya ay namatay dahil sa ating mga kasalanan at tinubos tayo ni Kristo. Kaya ang konklusyon nila, lahat ng tao na naniniwala, sumasampalataya sa Panginoong Jesucristo, nasakop ng ginawang pagtubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Totoo ba ang paniniwalang iyon, kapatid na Jason?
Mabuti po ay hayaan po nating Biblia po ang sumagot sa ating katanungan dito po sa Efeso singko at ang talata po ay twenty-five.
Mm-hmm.
Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia.
Mm-hmm.
Inihandog niya ang kanyang buhay para rito. Sana napansin ninyo ang sabi po ng Biblia. Inihandog po ni Kristo ang kanyang buhay para po sa iglesia.
Kaya ang talagang nasakop po ng ginawang pagtubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo eh yung mga nasa loob po ng kanyang katawan, na yun po ang kanyang iglesia. Kasi maliwanag sa Biblia, inihandog niya ang kanyang buhay para rito. Kaya kung gusto po natin na masakop tayo ng ginawang pagtubos ng dugo ng Panginoong Jesucristo, kailangan nasa loob tayo ng kanyang katawan na yun din po ang kanyang iglesia. Ano po pangalan ng iglesyang tinutukoy? Pakinggan ninyo. Sa Gawa twenty at twenty-eight, babasahin po namin. Pakinggan natin. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang iglesia ni Kristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang pinatutunayan po ng Biblia, na tinubos o binili ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo, walang iba po kundi ang Iglesia ni Cristo. Kaya hindi totoo na lahat ng tao tinubos ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po. Kailangan matiyak nating naroon tayo sa kawan. Hindi po binanggit ng buong sanlibutan eh, kundi ang banggit po buong kawan. At ang kawan po na tinutukoy, kababasa lang natin, walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Ito ang binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya mahalaga po na ang tao nasa loob ng tunay na iglesia. Nais lamang po naming ipaunawa sa ginagawa po nating pagtalakay. Totoo po na may mga hula tungkol sa ating Panginoong Jesucristo na nakasulat po sa lumang tipan o sa matandang tipan. Pero hindi po nagpapatunay yon na siya ay Diyos sa kanyang likas na kalagayan, sapagkat tiniyak po ng mga apostol na siya ay tao. Hindi lamang po yun ang itinuturo sa atin, kundi kaya po isinugo ang ating Panginoong Jesucristo para dalhin niya ang ating mga kasalanan. Mamatay siya para sa ating kasalanan. Kaya ang ginawa niya, tinubos niya ang tao sa pamamagitan ng kanyang dugo. Pero sino po yung nasakop ng ginawa niyang pagtubos? Hindi po lahat, kundi ang kanya lamang iglesia. Dito niya inihandog ang kanyang buhay. Kaya para mapatawad tayo sa ating nagawang kasalanan, masakop tayo ng ginawang pagtubos, kailangan nasa loob tayo ng Iglesia ni Cristo. Kaya kami nag-Iglesia ni Cristo. Kaya ito rin po ang aming binabahagi sa inyo. E gaano po kahalaga ang Iglesia ni Cristo, kapatid na Jason, kapag ka ang pag-uusapan ay ang pagtatamo ng pangakong kaligtasan?
Pakinggan po ninyo sa Roma po five eight hanggang nine, ganito po ang nakasulat. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin nang tayo'y makasalanan pa.
Mm-hmm.
At ngayong napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo, lalo nang tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos sa pamamagitan niya. Sana napansin po ninyo mga mahal naming taga-subaybay. Napakahalaga po ng ginawang pagtubos ng dugo ni Kristo.
Mm-hmm.
Ang sabi po sa Biblia, tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos sa pamamagitan niya.
Kaya napakahalaga po na ang tao maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sa iglesyang ito, hangad po namin, makasama kayo, makatiyak tayo ng pagtatamo ng pangakong kaligtasan. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig, sa inyong pagsubaybay, at bago tayo tuluyang matapos, mananalangin po muna tayo.
Panginoon po namin Diyos, Lubhang banal at makapangyarihan sa lahat, patuloy po na nagpupuri at nagpapasalamat kami sa iyo.
Opo. Amen. Amen.
Ginagamit mo po ang programang ito, Ama, upang ipahayag ang iyong katotohanan.
Amen.
Maawa ka po, maunawaan ng mga nakikinig ang dahilan kaya mo po isinugo ang Panginoong Jesucristo upang ang tao ay matubos sa kasalanan at magtamo po ng pangakong kaligtasan sa pamamagitan ng pagkakasakop ng dugo ng Panginoong Jesucristo. Maawa ka po, Panginoon naming Diyos, tawagin ang mga tao, ang marami pang tao sa tunay na Iglesia ni Cristo.
Amen.
Makasama po namin sa tunay na paglilingkod sa iyo at sa pagtatamo ng pangakong kaligtasan.
Amen.
Panginoon po namin Jesucristo, pakipamagitan ng aming mga panalangin, lagi po tulungan ang iyong banal na iglesia sa pagpapalaganap ng mga katotohanan upang marami pang tao po ang makapaglingkod sa ating Panginoon Diyos.
Amen.
Ama, sumasampalataya po kami, pinagpala mo ang Iglesia ni Cristo. Pinagpala mo po ang pamamahalang inilagay mo rito at ang mga sumusubaybay sa programang ito sa pangalan ng Panginoong Jesucristo na aming tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong sumulat sa Iglesia ni Cristo Central Office, Number one Central Avenue, New Era, Quezon City. O kaya ay mag-email sa d z e m nine five four at i n c radio dot org. Maraming salamat po.